Hello mga amiga! Marami po kasi ang nagtatanong kung ilang minutes daw po ang kailangang i-upload sa in-stream ads. Ito nga po ay na-approve na ni Facebook sa in-stream ads, kaya nakapag-set up na rin po ako ng aking in-stream ads. Nga po, maqualify ka sa in-stream ads ni Facebook, kailangan po sumunod tayo sa partner monetization policies ni Facebook. At syempre po, kailangan po is 18 years old tayo pataas. And then, kailangan din po nakatira tayo sa country na eligible sa in-stream ads. At ang Philippines nga po is kasali siya sa eligible na pwedeng malagyan ng in-stream ads ni Facebook. Para po kayo po ay ma-approve sa in-stream ads, kailangan lang po ay meron kayong 5K followers. At syempre po, kailangan po may 60,000 views po kayo. And then, may 5 videos po kayo na active na in-upload po. Ilang minutes nga po ba dapat ang i-upload natin sa in-stream ads po natin o sa mga video po natin? Sabi po dito, kailangan daw po is may 1 minute video views po tayo. Pero sa akin po, base po sa experience ko sa pag-upload ko ng mga video sa aking profile, ay napansin ko po yung aking 52 seconds po na video is nagkaroon din po siya ng ads kahit wala pa po siyang 1 minute. Ito nga po yon yung video na in-upload ko na 52 seconds lang po pero nagkaroon po siya ng ads. Nga po sa aking experience sa pag-upload ko simula nung na-set up ko po ang aking in-stream ads is nagkakaroon din naman po siya ng mga ads after 1 hour ko po siyang ma-upload. Po sa mga hindi pa na-unlock ang kanilang in-stream ads, tuloy-tuloy lang po kayo sa pag-upload ng inyong mga video at pwede rin po kayong mag-live. Thank you for watching!